Sumalang sa pagdinig ang suspect na nanglason umano sa aso ng kanyang kapitbahay. May ulat on the spot si Katrina Son. Katrina?
Yes, Pia, ngayong araw ang unang hearing laban sa sospek na nagpakain umano ng lason para sa daga sa isang aso. Nakilala ang sospek na si Gil Hener Palomar. Ayon kay Ever Mijares na siyang may-ari sa aso. Galit daw talaga ang kanilang kapitbahay sa kanilang aso. Una raw na inireklamo ng kanilang kapitbahay ang kulungan ng kanilang aso kaya inalis na lamang nila ito para umiwas sa gulo. Nagbanta rin daw ang kanilang kapitbahay na papatayin ang kanilang aso. Matapos nito ay nalaman nila mula sa kanilang mga kapitbahay na binibigyan daw ng sospek ng tinapay na may lamang lason para sa daga ang kanilang aso. Bukod pa riyan ay naglalagay din daw umano ang sospek ng lason sa kanilang hagdan. Pasintabi po sa mga nanananghalian nito raw Mayo nang makunan ng video ang kanilang asong si Marley na nagsusuka na ng dugo dahil sa nakaing lason. Pia?
Maraming salamat, Katrina Son.